Hello mga idol, ang problema nito ay walang lumabas daw na brake fluid sa bleeding nipple. Sabi nila, binuksan nila, hindi pala. Ito, makitang kita na hindi nabuksan. Ang gagawin natin dito ay tanggalin natin tong brake shoe. Tapos ugasan natin pati yung master at saka yung piston niya. Papalitan din natin ng rubber cap. Tapos pupunasan natin yung master. Lalagay natin yung rubber cap na binili nila. Lagyan natin ng brake fluid para, para dumulas siya. Ayan, tapos na. Isasalpak natin yung brake shoe. Salpak natin din yung brake drum. Lalagay natin yung gulong. Ayan na, tapos na. Thank you.